Kamusta mga ka-idol, welcome sa Advice sa Buhay T V. Narito ang limang palatandaan na ikaw ay suswertihin, palatandaan sa inyong mga tahanan, mga hayop o insekto na may dalang swerte. Ang una ay ang langgam. Ang pagpasok ng itim na mga langgam sa inyong tahanan ay senyales na dadagsain ka ng swerte lalo na sa usapin ng kaperahan. Ang mga langgam na ito ay nagmamartsa papasok sa inyong mga bahay na may mga dalang pagkain, wag na wag mo silang wawalisin, sila ay magdadala ng swerte lalo na sa iyong kabuhayan. Ang sunod naman ay ang palaka. Kapag pumasok ang palaka sa iyong bahay, o kahit saan man sulok ay wag na wag mo siyang itataboy, kahit anong uri o klase ng palaka, dahil ang mga palaka ay pinaniniwalaang magdadala din ng swerte lalo na sa usaping pera. Ang sumunod naman sa ating listahan ay ang mga paru-paro. Ang mga paru-paro, na kulay puti o dilaw ay senyales na pera o may malaking pera na paparating sa iyong buhay, kaya pag sila ay pumasok sa iyong bahay wag na wag silang sasaktan. Ang sumunod sa pang-apat sa ating listahan ay ang tipaklong. Ang tipaklong na pumasok sa iyong bahay ay may kaakibat din na swerte lalo na sa trabaho o sa iyong negosyo, lalo na ang mga kulay brown na tipaklong, maraming pera ang paparating sa iyong buhay, huwag silang papaalisin palabas ng iyong bahay. Ang panghuli sa ating listahan ay ang pusa na may tatlong kulay. Ang mga ito ay magdadala din ng swerte sa iyong bahay, lalo na kung sila ay iyong alaga. Ang pusa na may tatlong kulay ay pinapaniwalaang may swerteng dala lalo na sa iyong buhay, sa usapin ng pera at kalusugan, kaya iyong tandaan na kapag ang mga senyales na yan ay pumasok sa iyong tahanan huwag silang papaalisin, o itataboy. Sana ay nagustuhan mo ang ating video, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-like ang ating video, para updated ka sa susunod nating upload. Muli ako si Advice sa Buhay T V, thank you for watching.